At narito nga po yung ating uh, mulberry na nasa gulong lang po ng sasakyan at uh, namumula-mula na po yung mga bunga. Ibig sabihin, nagpapahiwatig po ito na ito po ay uh, paitim na at kung ito po ay magkakataon na mangitim na po yung mga bunga, ibig sabihin po ito ay uh, pwede nang pitasin. Sapagkat alam niyo po ba na ang palatandaan po ng uh, mulberry na pwedeng anihin, kapag ito po ay uh, namumula-mula na, bibilang ka na lang ng uh, ilang araw at ito po ay mangingitim, ibig sabihin tayo po ay pwede nang mag-ani ng ating tanim na mulberry. Yan po yung nature ng uh, mulberry kung kayo po ay magtatanim. Yan po. Kapag ang puno po at mga sanga niyan ay nagba-brown, pwede na po ninyong i-prune o putulin o kapunin. At uh, makalipas lang po ang ilang araw, bigla na lang lalabas yung kanyang mga bulaklak at bunga. Yung bunga niya po, madali pong mag-green yan at papalaki. Makalipas lamang po ang ilang araw, yan po ay uh, mamumula-mula patungo sa mangingitim hanggang siyan po ay pwede na nating anihin. Pero yan po nakikita nyo, nakikita nyo po yan, no? Dikit-dikit po yung bunga ng ating mulberry. Dito po sa Pilipinas, napakapalad po natin mga Pilipino na naninirahan dito sa Pilipinas dahil sa ang uh, pagtatanim po dito sa atin yan, pag ito po ay uh, aalagaan natin talaga ng husto, all year round po ito na ito po ay nagbubunga. Ibig sabihin, taon, buong taon po tayo po pwede makaharvest ng mulberry. Wala po itong pinipiling panahon. Hindi katulad sa ibang bansa na seasonal po ito sa kanila. At marami na rin po nagtatanim yan dito sa atin sa Pilipinas. Marami po tayo mga kababayan, mga farmers na kung saan ay naiinganyan magtanim na ito dahil ito po ay uh, napakamahal po ng kilo. Dati po yan, ilang buwan na yung nakalipas, siguro mga eight months na. four hundred po, four hundred pesos per kilo po ang uh, tinatawag na mulberry. Yan po. Kaya kung inyo pong uh, pag-aaralan o gusto niyo manood po kayo sa YouTube, marami po niyan mga nag-a-upload. May mga farm po sila nito na talagang nag-i-enjoy sila dahil sa napaka ganda po mag-alaga nito. Hindi po ito namimili ng lupa eh. Yan po, madali pong humaba o tumaas yung uh, uh, puno niyan. Itong sa akin po, dahil tayo po ay wala nang gaanong lupa dito, yung ating maliit na lote dito ay wall to wall, yung ginawa po natin na building. Kung kaya nga po at dito sa rooftop, ah, nag-iisip lamang tayo yung mga po pwedeng taniman, katulad po yung nakikita nyo niyan na nasa gulong lamang po yan. Pero still, no, nabubuhay po yan at po pwede tayo mag-harvest. Yan po, nakikita nyo, ang laki ng bunga. Nakatutuwa, ano? Lalo na po kung itong tanim nyo na ito ay ilalagay nyo sa maluwang na lupa. Sigurado po, mas malalaki yung ibubunga. Mas malalaki po yun, nakakasigurado po ako niyan. Kaya tayo po ay nagpapasalamat sa ating kaibigan, sa follower po natin sa YouTube na kung saan siya po ay nagbigay sa atin ng apat na tanim na ito na nasa basong plastic lamang po at ito ay napalaki natin. Yan po, no? Salamat po sa inyong panonood.